Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa isang ama na nagnakaw ng gatas para sa kanyang anak. Gatas ang kanyang ninakaw sa pamilihan, hindi tulad ng mga magnanakaw sa kaban ng bayan na milyon-milyon, bilyon-bilyon ang kanilang nilimas sa kaban ng bayan. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Isang ama ang nagpabalita na nagnakaw ng gatas para sa kanyang anak. Ito ay nangyari sa Kalinga. Nakuhanan sa CCTV camera ang kanyang pagnanakaw sa pamilihan kaya kaagad siyang dinampot. Dinala sa himpilan ng pulisya para imbestigahan. Lumabas sa pagsisiyasat na nawalan ng trabaho ang lalaki at iniwan umano ng kanyang misis kaya siya na lamang ang nag-aalaga sa kanilang anak. Kaya napilitan magnakaw ng gatas para sa kanyang anak. Naawa sa kanyang hepe ng pulis kaya binayaran na lang ang ninakaw na gatas para hindi siya makulong. At tutulungan din siya na maghanap ng bagong trabaho para hindi na maulit ang kanyang pagnanakaw at para makabangon at maitaguyod ang kanyang anak. Mga kaibigan, ang lalaking ito nagnakaw ng gatas para sa kanyang anak. Ikukulong na sana, ngunit mismong ang hepe ng pulis ang nagbayad ng kanyang ninakaw na gatas. Gatas lang ang kanyang ninakaw at ikukulong na sana dahil sa gatas. Tama lang dahil ang batas ay batas. Pero yung mga magnanakaw, yung mga nagnakaw ng kaban ng ating bayan, hanggang ngayon wala pang maliwanag na kanilang kahihinatnan. The fact na milyon o kaya bilyon o maaring trilyon ang nakulimbat nila sa bayan, kaban ng bayan, nandyan pa rin sila sa kanilang mga mansyon na bahay, umiikot pa rin, dala ang kanilang mga luxury cars, mga mamahaling mga sasakyan, at maaring sa kanilang sariling sasakyan na aircraft o kaya'y mga pandagat na sasakyan. Sa aking palagay, wala pa rin nagbabago sa kanilang marangyang buhay. At baka yung mga iba nga, nakalipad na, wala na dito sa ating bansa. Kaya may mga kababayan natin na hindi nila maintindihan kung bakit napakakupad ang justice laban sa mga sangkot sa flood control scam. Habang itong napabalitang lalaki na nagnakaw ng gatas, sa kulungan sana kaagad ang bagsak kung hindi lang binayaran ng chief of police ang kanyang ninakaw na gatas.
Kaya may mga kababayan natin ang nagsasabing mabilis ang pagpatupad ng batas laban sa mga mahihirap. Pero makupad ang pagpapatupad nito kung ang involved ay mga mayayaman, yung mga may pera. Kaya ang panawagan natin sa ating government, sana bilisan naman ang pag-imbestiga at pagsampa ng kaso laban sa mga sangkot sa flood control scam at huwag maging selective sa pagpapatupad ng batas. Nainip na ang taong bayan. Huwag nang hintayin na ang kanilang pagkainip ay mapalitan at mapunta pa sa nagliliyab na galit. Ang nagliliyab na galit, mahirap maapula. Mga kaibigan, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood and please don't forget to like and subscribe. At kung meron kayong comment, please leave your comment sa section natin. Maraming salamat. Bye-bye.